Nagpakitang gilas sa larangan ng pagsasayaw ang mga estudyante mula sa Vincentian Catholic Academy Zaragoza sa ginanap na Power Dance Competition 2015 sa kanilang paaralan nitong nakaraang Lunes. Iba't ibang tema ng sayaw ang nagpabilib at nasaksihan ng mga manonood na dumayo pa mula sa iba't ibang lugar. Sinimula ng Elementary Department ang pasiklaban kung saan naglaban-laban ang grades 1 to 3 at grades 4 to 6. Kanya-kanya ng atake sa paghataw ang mga batang kalahok sa iisang music piece na kinaaliwan ng mga manonood. Halos dumagundong naman ang buong VCA ground na magsimula na ang bakbakan sa dance floor ng mga kalahok mula naman sa high school department kasama ng kanilang mga advisors. Unang nagpakitang gilas ang grade 10 St. Matthew sa kanilang hip-hop team performance. Habang isa ring hip-hop team performance ang ipinamalas ng grade 9 St. Helena. Isang makulay na sayaw naman ang ipinakita ng grade 7 St. John na nagdala sa mga manonood sa ilalim ng dagat sa kanilang ocean-inspired performance. Tila isinama naman ng grade 8 St. Cecilia ang lahat sa himpapawid sa kanilang sky and air-themed performance. Pinainit naman ng grade 7 St. Luke ang buong dance floor nang ihataw nila ang mga nagliliyab na routine sa kanilang fire-inspired performance. Hindi naman nagpahuli ang grade 9 St. Therese na matatapang na humataw bilang mga dancing soldiers. Isang mabagsik na performance naman ang ipinakita ng grade 7 St. Mark sa kanilang sayaw na may temang kidlat. Pop dance team performance naman na ang sumunod na nasaksihan ng mga manonood na ipinamalas naman ng grade 8 St. Agnes. Sinundan naman ito ng jungle team performance ng grade 9 St. Rita. Habang hinangaan naman ng mga manonood ang mabangis na performance ng grade 10 St. Vincent sa kanilang sayaw na may temang Taong Lobo. At bago naman matapos ang kompetisyon, humagupit muna ang grade 8 St. Bernadette sa kanilang pop team performance.
Mga competitors o participants, good luck.
Ayon kay Marlo Gapasin, VCA Power Dance Organizer, ito ang kauna-unahang power dance sa kanilang paaralan.
So kung sino talaga yung magaling, magaling. Pero
Layunin nito na tulungang maiangat ng mga estudyante ang kanilang talento sa pagsasayaw.
actually, yung power dance, inadapt namin yun for other school and universities. So last time, ang ginaganap namin is a cheer dance. Nire-change namin for a new, para mabago, parang ganon. Parang kakaiba sa panood ng mga estudyante, sa mga teachers, sa mga audience. Mahalaga to para sa mga estudyante. Unang-una, para madiscover sila na meron palang ganong silang talento. At hindi lang nabibigyan yung isa, dalawa, bagkus lahat ng mag-aaral ng estudyante ng VCA.
Hindi naman naitago ang paghanga ng mga manonood at mga hurado sa kanilang mga natunghayan.
Hi, I'm Konsehala Tin Regalado from Zaragoza. Andito ako ngayon sa sobrang galing ng mga estudyante, sobrang galing ng Performance nila and talagang yung energy nila buhay na buhay. So ayun, kahit na madami sila, nakakatanggal ng pagod.
Sa elementary department, nakamit ng grade 5 ang ikatlong pwesto, ikalawa naman ng grade 6 students, habang ang grade 4 students naman ang itinanghal na kampiyon. Samantala, tila nagkaroon naman ng kaunting deduction sa final scores ng mga kalahok mula sa high school department dahil sa ilang paglabag sa competition rules. Dahil dito, bumagsak ang mataas na scores ng St. Luke at St. Vincent sa 84.66 at nagtie sila bilang fourth runner-up. Third runner-up naman ang St. Agnes, second runner-up ang St. Matthew, habang first runner-up naman ang St. Cecilia. Dahil sa pagsunod sa mga rules at husay sa pagsayaw, itinanghal bilang kampiyon ang St. Therese sa score na 89.33. Proud na proud naman ang choreographer na si Clarence Buendia sa nakamit na tagumpay. Ayon sa kanya, hindi niya inaasahan ang kanilang pagkapanalo.
Po, kami lang po yung team na hindi na minus na napasok sa top 5. Expect the unexpected po. Hindi po talaga kami nag-expect. Basta ginawa lang po namin yung best namin.
Samantala, ang isinagawang Power Dance Competition sa VCA Zaragoza ay hudyat lamang ng pagsisimula ng kanilang intramurals ngayong taon. Para sa Balitang Unang Sigaw, ako po si Janine Reyes.
Unang Sigaw.